Hello everyone! Welcome back to my channel. So sasagutin na natin guys no, ang tanong sa topic ng video ito na kung best choice ba ang Morocco sa mga nagbabalak mag-abroad, first time mag-abroad, at saka sa mga XW na gustong mag-abroad ulit, best choice ba ang Morocco puntahan? Dahil ang Morocco ay open country at saka hindi masyado stricto, hindi masyado stricto sa, kunwari sa Middle East kasi sa loob ka lang talaga ng bahay. Dito po hindi sinasarado yung bahay dito. Open po kayong pumunta dyan sa labas ng gate. Open po kayo dito. So, for me, about sa freedom, mas okay konti dito kaysa Middle East guys kasi mas open dito sa Morocco. Yung trabaho po pareho lang po na mahirap kasi wala naman pong madaling trabaho pag nandito ka po sa abroad. Sa Middle East kasi ang trabaho ko doon is nanny ako. Ang nanny ako doon, ang trabaho ko lang talaga is bata. Yun po ang trabaho ko. Pero yun nga lang, yung all the time ka talaga hawak mo yung bata kasi nanny ka, diba? So, mahirap siya kasi hindi mo pwedeng iwanan ang bata. Dapat palagi ka nandyan sa bata, katabi mo ang bata. Dapat yung hands-on ka talaga sa bata. Yung dito naman guys is malalaki na yung mga bata. So, ang trabaho ko na lang, trabaho ko is maglilinis ng buong bahay. Pero hindi naman masyado mabigat ang lilinisan guys kasi kumukuha naman ng part-timer dito. At pag nandito yung mga bata, focus ako sa mga bata na pakakainin sila, i-assist ba? I-assist. Sa trabaho guys, parang pareho lang parang pareho lang siya kasi doon medyo konti ang trabaho ko, pero yun nga lang, hands-on ka na palagi ka, hindi ka makakaalis sa trabaho mo kasi nandyan ka palagi sa bata. Eh dito naman is ang daming trabaho, walang <laughs> katalos, walang katapusan kasi ang mga bata pag darating, kahit nalilinisan mo na yan nung bago sila umalis papuntang school, Pagbalik, kalat na naman. So, ililigpit mo na naman. Tapos, a-assist mo pa sila, babantayan mo, lalaruin mo sila. Yung ganun ba? Tapos, magpaplantsa ka, magtutupi ng maraming damit. Siyempre, sobrang daming damit. So, yun po ang aking aasikasuhin. Pag walang tagalinis, kasi twice a week lang kasi ang pumupunta dito na tagalinis. So, sa loob ng isang linggo, kung wala siya, hindi siya pumupunta dito, ako lahat ang gumagawa ng paglilinis at pag-aasikaso ng mga bata. So, <clears throat> dito po, ang bahay po dito is, mayroon namang apartment sa ibang mga ano, pero dito sa tinitiran ko is, ano po siya, villa. So, malaki po siya, up and down po siya, 3 stories. So, wala pang elevator, akyat baba, akyat baba. So, ang pinakamahirap po pag first time mo, yung mga binti mo po, hindi mo kaya akyat baba, akyat baba. Nung first time ko po dito, halos parang susuko na ako dahil sa hindi ko kaya yung akyat baba ng hagdanan. Pero sa awa ng Diyos guys, hanggang ngayon is nakaya ko pa rin. So, guys, no, <clears throat> yun po ang aking opinion guys about sa the best ba ang Morocco na puntahan sa mga gustong magbabalak mag-abroad. Mahirap po talaga pag nasa ibang bansa po tayo. So, for me, medyo magaan lang dito kasi hindi masyado ako hands-on na parang nakaupo lang talaga sa bata. Tapos pag parang yun, hindi masyado. Dito, more on galaw-galaw lang, galaw-galaw, basta makita lang na nagtatrabaho ka, yun po ang ano na mas okay dito. At saka ayaw ko na dinadaldalan ako, ayaw ko na pinububungaan ako, ayaw ko nang, basta ayaw ko nang mabunganga na amo. So, ayaw, hindi talaga ako komportable sa mabubunganga. So, siguro si God binigay niya sa akin na hindi rin mabunganga. At saka, ginagawa ko rin ang trabaho ko na para hindi ako mabubungangaan. Before pa siya magbubunganga, tinapos ko na yung dapat kong gawin. So, hindi nila talaga ako mabubungangaan. So, alam niyo guys, nasa atin din yun. So, guys, no, sa tanong na kung the best ba ang Morocco, kayo na po mag-decide guys kung ano sa tingin nyo. At saka kung ano pa yung gusto nyong malaman, i-comment nyo lang po dito sa video. At sasagutin ko po kung gusto nyo mag-abroad dito sa Morocco. Kung may tanong kayo, magtanong po kayo at try ko po na sasagutin po ang mga tanong ninyo para po makatulong po ako sa mga aspiring na OFW po. So, thank you for watching and God bless po sa inyong lahat and Happy New Year again. Thank you. Bye-bye.